Hello po mga katropa pits. Update ko po kayo dito sa ating mga alagang video. Uh, medyo matagalan po tayong mag-video. Uh, tayo po ay na-busy sa ating mga ginagawa. Ito po yung ating mga muli. Ayan po, maraming muli po yan. Uh, nagkatago lang po at saka po meron tayo dyan dalawang dalawang danyos. Yun nga po palang mga binreed natin na mga danyos dati ay ito na po, mga two weeks mahigit na po. two weeks mahigit na po. Yan po, ayan po yung ibaw. Malalaki na po yung ibaw, ayun oh. Lalaki na po nila agad. Tapos ngayon po ay mayroon din po ako dito mga binreed. Napakarami rin po ng binreed ko dito ngayon. Ayan po, kung mapapansin po ninyo. Ah, uh, four, four, four weeks old na, four weeks old na po ito. Ang dami rin po. Ayan. Ang dami niyan. Ang gaganda po niyan. Ayan, kita na po. Yung iba po nating mga binreed na mga danyos ay nasa taas po namin. Tapos meron din po, meron din po kami doon sa ibang lagayan. Ayan po, utay-utay na po natin napaparami ang ating mga danyos. Ayan po yung ating mga muli oh. Nagtago po kanina, medyo nahiya. Mga balon muli po yan. Magandang klase rin po yan oh. Tapos po yung ating mga pirate na mga dwarf stream ay marami po tayong mga order ngayon. Uh, salamat po dun sa aming buyer na taga Albay. Uh, siya po yung malakas naming buyer na kumukuha sa amin ng mga pirate na mga hipon. Silipin po natin itong ating mga hipon. Ayan po yung ating mga hipon. Ang dami pong order sa atin ngayon yan. Dito naman po, meron po tayo ditong hipon din po yan dyan. Ma, pinaparami ko rin eh. Hindi pa lang po masyadong kita kasi ilang piraso pa lang. Tapos marami rin po sila mga kiti-kiti dyan. At mga yung mga bulating pula. Ayan po yung mga Kiti-kiti pong yan ay pinapakain ko naman po doon sa aking nabili, doon sa aking alagang fighting fish, mga betta fish. Kaya sakto-sakto po. Ito po naman yung ating mga alaga dito, marami na pong laman na rin. Mga ilang buwan na lang po ito tayo makaka-harvest tayo dito ng mga plati. Plati at saka swordtail. Dito naman po sa ating lagayan ito ay meron po tayo dito mga blue. Blue shrimp. Ayan po. Ah, balik po tayo dito sa ating mga danios. Nakakatuwa na pong pagmasdan tong ating mga danios. Napakarami na po ng ating danios dito. Tinigil ko po muna po ang pag-breed ng aking danios at gawa ng nagawa po muna ako ng mga lagayan nila at bibili rin po ako ng pwede natin pagbreedan. Nasa ganun po ay maging okay po yung pag-breed natin ng mga danios. O tayo tayo po tayo nagpaparami. Pero sa mga susunod po ay bibili po ako ng mga iba't ibang uri ng mga kulay ng mga dwarf shrimp. Kasi yun po ang mas malakas sa akin dito at yun po yung mas mabilis din paramihin. Dito po, ah, bali may mga, ito po, ito po maraming mga danios natin ito. Ako po ay nag, nag-breed po ako ng mga, nagsubok po ako mag-breed ng mga ibang kulay. Kung nag-mix po ako ng mga kulay dito, ah, ito po yung mga maliit na ito. Yung mga ibang mix po yan. Ah, titingnan po natin kung magiging success ba po yung ating pag-breed or makakapagpalabas tayo ng mga gandang kulay, yung mga wala pang kulay na ng ating mga danios dito. Baka tayo makapagpalabas ng mga panibagong linyada. Ah, siguro po i-update update ko po kayo dito kung tayo po ay, siguro po may nakikita ko dito eh, na marami rin po yung mga ibang kulay. Makikinang at saka iba po yung kanyang kulay, kaso nga lang po ay mas medyo maliit pa lang po kaya hindi, hindi pa masyadong pansin. Malaman po natin yan pag po medyo lumaki ng katulad na rin. Yan. Yan po yung mga ordinaryong kulay lang. Ang gaganda na po ng ating mga molly. Maraming maraming salamat mga katropa Pits. Uh, paki-like and share po ng ating video at pa-subscribe para po lalo tayong ma-, para po ma-update tayo sa ating mga, mga susunod na mga video. Thank you very much.